Hey guys, panibagong update, Paulo Avelino and Kim Chiu. May katotohanan kaya ito? Paulo Avelino, hinahatid si Kim sa bahay. Hatid sundo raw itong si KIMMY. Wow, napaka-sweet naman. At kung may jogging daw si Kim, nandoon si Paulo Avelino at hindi lang daw kinuna ng kamera. Siyempre, very supportive nga daw itong si Paulo kapag may ganap itong si Kim. Talagang masasabi mong may relasyon na nga ang dalawa. Napaka-sweet. And then, isang staff ng WWSK or kung fan ba ito ng KimPau na sinasabi kapag dumating daw sa set itong si Pau, may dalang food na favorite ni Kim. Aba, napaka-sweet naman. At hindi raw ito mapaghiwalay sa upuan kahit saan si Kim uupo, nandoon daw si Pau. Napaka-gentleman. Baka nga totoo kasi nga kung minsan sa mga clip video na ipinakita, makikita naman talaga na napaka-sweet nga. Kahit nga sa media conference nila kung papaano alagaan at napaka-caring naman, overprotective. Grabe, lahat na lang nandun kay Pau kung paano niya inalagaan si Kim. Ni kahit nga sa paa, something ayaw niya makita na or kung ano, ayaw niya makita ang legs ni Kim kaya tinatakpan, pinapatakpan niya talaga. Kung matatandaan niyo po na naka-jacket si Kim, jacket daw yun ni Paulo. Kasi nga yung suot niya parang backless sa likod. So nakikita something yung bra. Kaya pinapasuot ni Paulo ng jacket. Grabe, conservative si Daddy Pau ah. Sabi nga ni Herrera na parang mag-asawa talaga sila. Nakakainggit yung kaswitan nila. Kahit ano pa man ang sasabihin nila sa mata ni Paulo. Pero dito tayo kay Paulo Avelino na si Kim lang talaga yung maganda para sa kanya. Super, super in love na talaga sila sa isa't isa. Kitang-kita mo sa mga mata ni Pau. And also Kim, sabi nga, kahit hindi kayo magsasabi, alam na namin lahat. Yung mga galawan nila, grabe. Dito lang daw sila nagka-developan sa WWSK. Dito na nag-umpisa ang mga sweetness nila. Sabi nga ni Pau, masaya ako kapag ka pinasaya ko si Kim. Pero kapag wala siya sa mood, tahimik ang lahat.